I'm Technical Sergeant Joel Canceran from 99 IB Infantry, 99 IB FIDPA. Naka-assign ngayon dito sa Maguindanao del Sur. Nakasalukuyan nandito sa area ng SPMX Box. Compare mo sa nung unang panahon ngayon at noon, mahirap dahil sa ang tropa ay nasa pawasan. Yun nga, minomotivate ko na lang yung tropa doon na dahil sa hirap ng sitwasyon nila. Nabababad sila sa tubig ng maghapon, walang CR, walang malinis na tubig, at grabeng lamok din. Pero kahit dahil nga sa tawag ng tungkulin, minomotivate ko na lang yung tropa na tiyagaan nila dahil yun nga, kung may hirap, may sarap din balang araw.